Hi guys, Gelo here ulit. So yun guys, tingnan nyo to guys, itong electric fan na to. Ang laki. Ang laki niya guys. So ang ginamit niyang motor dyan guys ay yung parang pang washing guys. Pang washing machine yung ginawa nilang ano dito. Ang laki. Ayan guys, oh. Pang washing yung ginawa nila. So nakakatuwa <laughs> kasi nakakuha sila ng mga ganyang idea. Ayan, oh, pang washing yan guys eh. So, three-way lang din talaga to. Ayan oh. Tapos ito yung capacitor niya. So, pang washing siya. So, ang ginawa ko dito guys, dahil sira yung switch niya, so nilagyan ko siya ng pang rotary switch. Yung tawag dito, yung pang orbit. Kasi ang dati niyang switch ay ganito. Ayan. So, ito yung switch na nakalagay niya. Kasi ang tawag dito guys, controller switch yata to. Ayan guys, kasi ito yung nagpapahina, saka yung nagpapalakas sa kanya. Ito. Ito guys, yan. So, ito yung sira. Kaya ang ginawa ko, pinalitan ko to ng itong switch na ganito guys. Yan, 1, 2, 3, 4 na nga yan eh. 1, 2, 3, 4. Tapos, ilagyan ko ng capacitor para magkaroon siya ng speed. Meron siyang, pwede siyang humina o pwede siyang lumakas. So, yan yung trabaho nitong capacitor na to guys. Ayan o. So, nilagay natin yung 5 UF saka 7 UF para mas mataas-taas kasi nga dahil nga malaki itong motor niya. So, hindi ko pwede babaan kaya tinaasan ko siya. Meron naman tayo makuha nito guys sa mga pang orbit to guys eh, pang mga orbit na electric fan. So, tinanggal ko na yung housing niyan, tapos yan yung nilagay ko. So, ganito yung itsura niyan guys pag meron siyang laman ito. Ito yung kaha niya. Ayan. Ito yung kaha niya. 1, 2, 3. Ayan, ito yan. Tapos ito yung itsura niyan. Ayan. So, ito yan sa switch niya. So, tinanggal ko yung switch na to. Pinalitan ko ng rotary switch. Ito yung rotary switch guys. Ito yung merong nut. Ayan, yung merong nut sa ilalim. Ayan, para ito masyado tuloy. Kasi bilog naman yung kanya eh. So, yun yung ginawa natin dito. Ayan. So, ang laki niyan. So, testingin natin guys para makita nyo. So, yun guys, isasaksak natin, no. Ito natin isaksak kasi meron tayong saksakan dito. Yan, saksak natin yan. So, mapapansin nyo guys, nasa 0 muna siya. Ayan, 0. 0. So, <laughs> umandar na siya kaagad. Ilagay muna natin sa, pahintuin muna natin para malaman natin na humihinto siya. Ayan.
So, ang ganda, ang ganda nito guys. Kasi na gawan nila ng paraan yung LC, yung kaha. Ayan, pwede pala yan. So, 1. Yan yung 1 niya guys. Oh, napakahina lang yan. Kasi 1 lang siya eh. 1. 1. Dito tayo sa harap. Ayan. Okay. Si Doggy. Ayan eh. 1. Tutunan natin to guys ha. 2. Ayan, 2. Talagang mahina lang naman yan. Ito, 3. So, yan na. Tapos, pag pinor na natin, ayan na. Sobrang lakas talaga niya. Ang lakas. Ay, nakakatuwa kasi ang lakas niya. Ayan. Ayan yung pinaka-switch niya. Tapos, patayin natin. Ayan, 0. So, yun guys, yung capacitor niya ay 12 UF. So, yan. 12 UF yung nakalagay dyan. Ayan. So, ang cute. Ang cute talaga. So, pag nasira siya, meron naman tayo kagad na makukuha niyan. Dahil, ano lang naman to, pang washing lang yung ginamit niyang motor. So, meron tayong mga makukuha ganitong pyesa. Siguro sa LC, doon lang tayo alanganin kasi parang hirap makahanap nito ng LC niya. Yan. Hirap makahanap. Ayan. Diba? Ang cute, ang cute-cute niya. <laughs> So, yun ang ginawa ko guys. Dito ko siya nilagay. Dito yung, dati, dito kasi talaga nakalagay yung switch niya. So, diyan ko rin siya nilagay. So, wala naman nag-iba. So, nilagyan ko lang siya ng capacitor para mahati yung lakas niya. Tapos yung rotary switch natin. So, yun na yung ginawa ko dyan. So, hanggang dito na lang guys. So, meron tayong video nito kung paano ko ginawa yung switch ito. I-upload ko na lang din ulit. So, yun guys. Paalam.